Good morning, good morning. Yan, atin nga po palang binalikan na rin ating patakot na rin sa ano, patunog. At gawa ng nung isang araw ay hindi pa awas ang tangke, ay hindi ko sure kung natama. Ayan nga pala. Hindi nga ho, kulang nga ho sa anong tubig, lampas sa butas. Hindi atin pong ayusin at saka dadagdagan din ho natin ang mga patunog. Yan, oh. Hindi na natin ho ikakabit sa dulo. Testing. Yan, medyo malakas-lakas na ho ang tunog. Aking nilagyan ng kung anong sari-saring aring pang ano sa mga bata. Eh, medyo malakas-lakas din ho. Kanina. Palibasa nga ho, din eh, medyo liblib na lugar. Kanina ho, ako'y kumuha ng pantukod na yung isa, na kawayan. Ay di habang ako'y nagtataga, ay di siyempre, wala akong iniisip na ano din eh. Ay biglang pumatak na nga. Eh talaga ako'y nagulat din nga ho eh. Ako'y nag-iisip, ako'y natawa. Good morning, good morning. Siya, uwi na po tayo.